Adi na kami mga par sini nga parte niyan sininamon kuan. Ah, siyempre na yan kay ah, las panggal namo ngayon taon mga par ya dan suot mga par. Siyempre mga par ya di na naton kuan ya di na ho may suka na di di available suka.
Hop. Hello guys.
Adi ang kanya nga pinanaan mga par na kuan tapos mayaon kita didihin. Suka na may sili na maharang-harang pa. Maharang pa sa paghigugma niya sa imo.
Yay.
So siyempre magkukuha na hiya didihin. Asin. Tapos sibuyas muna. Intatanggal na ni insan ang mga kilawon. Ada mga insan. Ipa rin naman nagkakaliskisan ko ano ba? Isda ba? Tapos siya naman hiya didi mga dinilimpiyahan. Tapos siya didi sibuyas. Tapos siyempre yung didi asin. Hindi na niyan angol mga par. Imbutang na ni insan an sayo nga kuyog o sa ang kuyog.
Kiton. Kitong
Tapos adan suhot san sayo nga panggal namon mga par.
Yung lalaki.
Suka wala lang pakakuha sin lato.
Lato.
Tapos siyempre mga par, kumuha tayo ng lato.
Mga kapishing ng isda mga kapishing.
Ayan.
May lato kami.
Nagkuha kita hin lato didi ho. Kaupay sa lato.
Tingnan niyo mga kapishing. Yung isda. Mahinihinay magbisang. Pare koy. Oh, mga par. Yung ganito pong pag-iwa mga par ng ano namin.
Ah, pagdiros man, pagdiros. Hulog yan.
Sinsuka, par.
Yan, nice. Sige, hulog.
Let, tidak agi sa igbaw.
Sige. Yan, nice yan, nice.
Sa igbaw agi. Tura, tura
Nice.
Nice one, mga par.
na lang na nimo.
Magic mga par.
Wow.
Magic sarap.
Oh.
<laughs> Lasa ng asim kilig. Oh, mga par. Oh, mga par.
Yan, nice, nice.
Sinigang, mga par.
Sa igbaw agi, sa igbaw.
Sige, hulog, hulog kamera. Yan, nice.
Sa igbaw agi, para kalaksi ka.
Lagyan pa natin mga par. Kulang pa.
Yan, okay yan, nice. Yan.
May kitong ini jaga, laksiya.
Ang kulay, no? Mga par.
Diyan na to.
Yan.
Oh, tamang mga par.
Wow. Nice yan.
Wow, sarap niyan. Parang ikaw lang ba?
Dami na, hol. Damo.
Perde ka, perde. Ta, puro lang ani, perde.
Isda mo, isda mo.
Perde, perde.
May napros sa kamot. Oo.
Isan.
Pagapros ko ba ya?
Dito na kami mga gar. Mukbangan na mga gar, mukbangan.
Puro adlaw dahil ikatulit. Ikaw na yung mukha na.
Kain na na tayo mga gar.
Kaon.
Mga tayo mga par, mga unta. Ah, kalanit. Tapos ko sa kay mo. Mga par.
Yan, kuha.
Bani.
Oo.
Hungit, mga par, hungit.
Okay.
Hungit eh, mga par.
Mm, saan, saan? Kuha, kuha, kuha.
Lami, lami. Hoy.
Wow.
Mm.
Sakto pa ko na ipagsud ko ito no nakaptang ko.
Mm. Kain na na mga par. Oh.
Rasa.
Kaya na mga par.
Lato uwit ko ano.
May ka ng padidilit.
Hmm?
Kitong pa, mabusbus ka.
Salim.
Wala.
Mm. Dami, dami.
Meron ko dito mga tubig mga par. Ano ko lang?
Hmm.
Nice.
Sakto po na pagkapros ko.
Kulang ng tubig mga par.
Nada sa kamot. Ano, ano, lakap mo? Ito na ako po bari-bari.
Hmm.
May mga may may kaway-kaway.
Ah, upuan.
Nakurupot na di oh. Pagkapros ko ng tubig. Ata.
Ang harang mga par, ang harang la mga par. Maharang nga yan mga par natin.
Mm.
Di ba, uli?
Ato na. Water lily, ato na. Kailangan.
Nice. Mm.
Ito po ang ating water lily system, mga par. Water lily system.
Kaya na. Water.
Water lily system.
Okay.
Ito, marang.
Mga par. Ang ganda mga par. Uy, pan. Ano kayo mga par?
Ano?
Ito.
Ano to?